Nakakalimang General Congregation o pagtitipon na ang mga kardinal sa Vatican ilang araw bago ang kanilang conclave o pagkukulong sa Sistine Chapel para pumili ng susunod na Santo Papa. Nakatutok si Vicky Morales.
Ngayong kasado na ang conclave sa ikapito ng Mayo, halos araw-araw nang nagkikita ang mga kardinal sa mga meeting o General Congregation kung tawagin. Sinasabing mas mahalaga pa nga ang mga meeting na ito kesa sa conclave dahil dito sila nagkakakilala at nagkakakilatisan, lalo pat karamihan sa mga inappoint na kardinal ni Pope Francis e galing pa sa mga malalayong lugar at wala talagang pagkakataong makilala ang mga kasama. Higit sandaan ng kardinal ang naririto ngayon sa Roma at sa mga susunod na araw, magsisidatingan pa ang iba.
Merong two parts ang conclave. Eh. May pre-conclave meetings at tapos actual conclave. Yung actual conclave, and it can last anywhere between two days, three days, four days, five days, one week.
May mag
Ang pre-conclave, ibig sabihin, ang uh, College of Cardinals ay nagmi-meet, nagpupulong, at nagdi-discuss.
Mm. Mhm.
Nagkukwentuhan, may mga topics kami for discussion, mga ganyan.
Oo, yeah.
At opportunity rin yon para kilatisin namin ang isa't isa.
Sa tansya ng mga nakausap namin, maaring sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw tatagal ang conclave. Nung panahon ni na Pope Benedict the sixteenth at Pope Francis, natapos ito sa loob ng dalawang araw at hindi lumampas sa limang botohan.
Narito po tayo ngayon sa harap ng Saint Peter's Basilica. At dito po sa taas nitong Sistine Chapel, doon mismo sa maliit na chimney na yan, lalabas doon yung usok. Kung itim ang kulay ng usok, ibig sabihin hindi pa na-achieve ang two-thirds na boto na kinakailangan ng isang bagong Santo Papa. Kung puti naman ang usok, senyales na may bago nang nahalal na Santo Papa.
Sa ngayon, ang mga kardinal naman ang nangangailangan ng ating dasal. Dasal na mabigyan sila ng tamang gabay sa napakahalagang misyon na ito.
Mula po rito sa Rome, Italy, ako po si Vicky Morales, nakatutok twenty-four Oras.